Hi guys, good morning sa inyo. Quick video lang to regarding dun sa mga nagtatanong kung saan ba sila pwede mag-apply para sa Grab at yung nagtatanong dun sa mga link kung saan sila pwede magpa-schedule para naman dun sa application ng PA para sa Grab. At kung pwede ba mag-walk-in doon sa opisina ng Grab at kung tumatanggap ba ng walk-in si Grab para doon sa application ng PA at CPC. At para dun sa mga nagtatanong kung anong gagawin nila, kung saan ba pwede mag-apply para mapasok na yung sasakyan nila sa TNVS or sa Grab. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, please subscribe na po kayo sa YouTube natin at i-click nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga nilalabas natin video para malaman nyo yung mga update at mga bagong update at kung ano pa yung pwedeng pagkakitaan dito sa Grab at sa ibang platform para sa inyong sasakyan. At huwag nyo po palang kalimutan i-follow din yung Facebook page natin na Buttered Husband at pwede rin po kayo mag-message doon sa inyong mga katanungan. Sumasagot po tayo pag may time tayo at nakikita natin yung mga message nyo. So yun na nga guys, marami nagtatanong sa atin regarding doon sa kung saan pwede mag-apply sa Grab, kung ano yung link na pupuntahan nila sa website ni Grab para makapag-apply sila bilang TNVS operator or driver. So yun na nga guys, bali sad to say, si Grab hindi pa nag-update ng kanyang website. So hindi pa kayo makakapagpa-schedule sa Grab at hindi rin kayo pwede mag-walk-in doon sa Grab office kasi hindi pa sila tumatanggap ng walk-in. So ano po yung gagawin nyo para kayo makapag-apply bilang TNVS driver or operator? Yung video na to ay ginawa natin para matulungan natin yung mga naghahangad na makapag-apply bilang TNVS Grab operator or driver. Nga pala guys, ang maipapayo ko lang sa inyo, kung kailangan nyo na talaga makapag-apply at hindi na kayo makapag-antay kay Grab, pwede rin po kayo mag-apply sa Joyride. Yung Joyride po ay tuloy-tuloy sila nagtatanggap para doon sa TNVS application. Nga pala guys, 10,200 lang yung slot, mabilis po maubos yan. So doon sa mga may kotse na, may mga ORCR na, kompleto na kayo sa requirements, huwag nyo na pong antayin si Grab dahil si Grab hindi pa rin nag-update hanggang ngayon. Naghahanap tayo ng link kung saan pwede kayo mag-apply, nagre-research tayo. May mga fans na rin tayong pumunta doon sa Grab opisina pero wala silang makuhang sagot. Hindi pa nila alam kung kailan mag-update si Grab sa kanyang website at hindi pa rin sila tumatanggap kahit walk-in doon sa opisina. So ang maipapayo ko lang sa inyo guys, pwede kayong mag-apply sa Joyride. Yung Joyride po ay nagpa-process din sila ng PA at CPC application sa LTFRB.
Yun nga lang po, mas mahal ang binabayaran sa Joyride. Kung sa Grab, ang sedan ay 6,909 lang po ang bayad. Sa Joyride ay umaabot daw po ng 14,000 yung bayad. According yan dun sa mga nakausap natin na nag-apply sa Joyride. Nga pala guys, kunting kaalaman lang, kahit naman si Joyride yung nagpasa ng PA at CPC nyo, pwede rin naman kayo mag-apply sa Grab. Yes, pwede rin po kayo mag-apply sa Grab kahit nakapag-apply na kayo sa Joyride. Ang antay nyo lang po, pag lumabas yung PA nyo or kaya CPC, pwede nyo na rin po i-apply yan sa Grab. Para sa Grab din yung platform nyo. At saka pwede rin po dalawa ang platform nyo. Pwede kayong Joyride at Grab. Dahil nga ngayon si Grab, parang mas pinaprioritize niya yung may mga PA na at mga existing driver na na makapag-apply sa kanila. Hindi pa sila nag-update ng kanilang website. Pero nakita ko kasi ngayong Sabado, August 26, mayroon silang special onboarding na ginaganap sa Grab Marikina. So parang pinaprioritize nila yung may mga PA na at CPC. So hindi pa siya naglalabas ng update sa kanyang website para doon sa mga scheduling ng mga bagong applicant para sa PA at CPC. Kaya nga guys, ina-advise ko sa inyo para hindi sayang yung oras nyo at para hindi naman kayo mabigatan para dun sa paghulog nyo every month. Pwede na kayo mag-apply sa Joyride. Take note guys, konti lang yung slot, mabilis lang maubos niyan. Huwag nyo na pong antayin si Grab dahil baka hindi pa ngayon maglabas ng slot si Grab. Same lang din naman yan pag sa Grab kayo nag-apply o kaya sa Joyride, same lang din naman yan, iisa lang naman po yung PA at CPC. Yan po kasi pinakaprangkisa natin. So pag lumabas na yan, pwede na kayo mag-apply kahit saang platform. Joyride, Owto, Grab, pwede nyo yan applyan lahat pag lumabas na ang inyong PA o kaya CPC. Bale yung requirements naman pala guys, same lang sila ng requirements ng Grab kasi isa lang naman yung tatanggap niya, yung LTFRB. So wag na kayo mangamba kung ano yung mga requirements kasi iisa lang naman yan. So pwede na kayong pumunta sa opisina ng Joyride. So ipapakita ko dito sa video natin yung mga opisina, yung address ng Joyride na kung saan pwede kayong mag-apply. At syempre, wag niyong kakalimutan pala magdala ng pera dahil may bayad yung application ng PA at CPC. Yun lang guys, sana nakatulong sa inyo ang video na to at para doon sa mga nagtatanong, sana nasagot ko yung inyong mga katanungan at kung may hindi pa ako natalakay, pwede rin po kayo mag-comment sa video na to at sasagutin natin hanggat kaya natin. Maraming maraming salamat sa inyo at sana matanggap kayo. So mag-ingat po tayong lahat. So bali 12 o'clock na ng hapon, i-start naman ako pagbiyahe ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye.